So good morning Riyadh. Andito kami ngayon sa this year 2 ng Riyadh. Ayan February 26, 2024. Alas 4.51 ng umaga dito sa Riyadh. So ayan yung view sa likod ko. Ayan dyan kami natulog. Sobrang lamig dito guys ngayon. Sobrang lamig. So, kita nyo naman, doble-doble na yung jacket ko. Naka-gloves pa ako. So, ayan yung CR. Diyan kami natulog sa loob. So, buti na lang may tatlong bed. So, ayan yung kasama ko si Flor. Ayan, sobrang lamig. Mapunta <laughs> niya. <ng CR. laughs> Tatlo kaming kasambahay. Yung isa si Sumatra. Sri Lanka naman siya. So, ayan yung view guys. Sobrang lamig dito sa Riyadh. So, kahapon pa kami dito. Dito na kami natulog. yung mga amo namin doon sa mahabang truck doon sila natulog. Yan yung mahabang truck na yan. May mga kwarto yan kasama yung mga anak nila. Doon sila natulog. Kami doon sana kami papatulogin, i-open na open siya. Sabi sa amin isasarado na lang daw namin. So hindi kami nakinig. Yung isang kasama ko ni Sri Lanka nagpaalam siya sa amo niya at sabi niya dito kami matatulog. kasi may bed dyan sa loob tatlo so sabi naman ng amo niya kefcom so hayaan lang daw kami kung saan kami matutulog kung saan yung gusto namin kefcom daw kung saan kami matutulog so dito kami natulog sa loob Good morning, Flora ito toothbrush si Flora. Si Flora na ito Si Flora. Hindi ko sila kasama sa bahay, guys. Ano lang. Sambay siya ng magulang ng amo sa ng babae. Nagkakasama lang kami kapag pa. pupunta sa mga ganito. Tsaka pag-private. <laughs> Pag okay, okay, okay. so, lumalabas kami, pupunta kami sa mga tisyon. Ang mga dito, ang mga kasyon nila, ang kasama ka na. Sa pag iniwan ako ng araw ko ang mga babakasyon si So, nung okay. so, time ko sila yung gumawa ka ng mga amok, ako ng araw ko kasi nung babakasyon. So, one week ako nila gusto sa bahay. Nila floor. So, yun yung sagot ko sa panong mga kabayan, kung nagkasama akong sa Pilipina o Pinay, wala pa akong kasama sa mga Pilipinas. Sawi Sumatra. sa Halip siya eh. Halip siya eh. Mm. Karak? Hmm. Karak, Karak? Karak, ayo. Karak. Karak. Kaya sugar, hadi. Yeah. Sugar, daddy. Titi-titi na lang. Oo,

ये बस ही बहुत है मैं बता रही हूँ अन्ना मो पिलिपिन जाके अन्ना पाकिस्तान जाके तो ये बहुत है आई वाला है हाँ आई वाला नहीं कर पे ए हाथी शुई हाथी शुई अच्छा मैं मतलब सा शकाल ला सा कल ही दोनों कल ही शुई मैं शकाल जाके Ay, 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 Lagyan natin ng honey ang prick. Oh,

dah natin bider para anak betul yes. nah nanti mm. yeah. hmm. hati sih ada halib

Kalas ada fit mapita am awal sa. Kalas, syukuran. Mapita taam hadi ini anti mam sawi sugar. May hati sugar awal. Ini balik ya. Eh taip. Basa natin tong gider para lagyan ng adis. Paglutuan ng adis. Ito so, yung, ito yung abis na hugasan po na. So, ito naman yung jitter na gagamitin sa pagluluto. Ito so, yung kasama ko, magluluto. Ito yung masara. meron yung marunong magluto. Ito so, yung marunong magluto sa amin. Matagal na yun. Ito years na sa amin. Yung mga amo namin, yung sumatra magkapatid. Ito yan naman isa si Flor. Ano yan siya sa magulang naman. So dito kami ngayon sa dessert. Luto. Pagkain nila. Dito kami ngayon sa dessert. Ito na Riyad. Riyad, Saudi Arabia.

ती मैं एक्चुअली मैं माँ माँ साला घूम माँ ताला था जू लोगू तो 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 तेरे को टैग उसका हुआ है आना बोल रहा है माँ यार किन्हों कोई आई वाह अम्म अल्हम्दुलिल्लाह आना प्लोर नो लोगू कोई आना प्लोर गू माफी बारे मस्त नो

Kailangan pa niya floor haluin. Asa na yung sandok mo. Thank you. Mil. <coughs> hati mil. Hindi. Wala naman kong pusukla yun. Di ahap wahed gapsha. Samhati wahid malaga o siya? Hindi ahap yan rin. Mua di Sumatra. Lazim. Lagyan natin ng asin. Isang gap siya. O malaga. <laughs> Haloin. Gap siya naman talaga yung spoon sa Kuwait. Kalam. Yeah, Kuwait Kuwaiti. eh. nasanay ako sa Kuwaiti kasi 3 years ako doon eh. O oh. di. Dito sa Saudi, Malaga ang spoon. Ito, kabir malaga. Ito naman sa kabir malaga. Diyad. Pero sa kuwait, gap siya to. Dijad, Diyad. mini, dijad. Aywa. Diyay. Mini, dijads. Ang chicken. Aku, maku. Sa? Aywa. Aku, maku kulang dito sa Saudi ang lalaki, Rijal sa Kuwait rial. dito sa Saudi ang ilagay mo sa loob hati joa, sa Kuwait hati dakel Oh, yun ang basic na Arabic na may share ko sa inyo guys. Basic na Arabic na natutunan namin sa aming pag-a-abroad. Ni Flor, ni Sumatra. Meron kang alam, kasi naman 8 years na si Flora, mag 9 years na siya ngayong taon na to, dito sa Saudi, isang amo lang. Mashallah, Flora! 9 years! Hindi kami nag-Saudi ng Arabic sa bahay, no? Hindi natin naging umata. <laughs>

Yo, maybe eh, mas pipilas o pimaw. Ate pipilas wad. Puno ko, baro sa datan eh. Sabi na Ang ugas tayo ng prutas. So ito mga prutas. Parang sa kulay akong pahugas sa mga gada niya. At sa mga prutas. Ito yung mga prutas na hugasan. May sa mga amo Dito. Big. hugasan tu lahat para ibigay sa mga am pag madamot ang amo niyo kinahugos kayo ng prutas kung magkakain din tayo para na makatiting din kayo ng prutas wow Gusto start ko lang para after bite hindi naman nila bilang namin Huwag kayong matakot kapag kakain na ang pinakuha niyo. Sa mga baguhan, mga first time, distarte talaga ang kailangan pag sa abo. Huwag nyo nang na sabihan kayo na kumain. Huwag nga kasi hindi yan sila magsasabi. Merong mga amo na hindi magsasabi na kumain kayo. Ito so, tayo na lang ang gumawa ng paraan, distarte para hindi magutong. Hindi nila binibilang Maghuhugas ako ng mga prutas. Mga mangga, may grapes. Ayan lahat. May strawberry. Daming langaw. Strawberry. my saging, my apple, ito bayabas. Ito, floor. ano ang tawag dito, floor? What? So, hindi namin kilala to. <laughs> May orange. Hugas-hugas time para di maktakain sa am Bagit nga asa ka dalhin namin doon sa mga madam. Ito sa mga madam. Dali ka na, Flor. Uy, hindi yan dalhin doon. Mamaya na? Dito lang yan. Mamaya na? Oh. Di tabi natin. kayo yun, maghugas man dito. Wait na, may opa. Wait na, kung supra. Hmm, Tapan na lang natin ito ng supra. Dito, mayroon, mayroon, bakit? Uufa ko oh. sa ano, labisa. ang pala yung sa akin? Hindi, ano? Iyanan natin ito, itabi ba? Tapos lakpan lang ko. Ang maya ko pala sa mga putas. Pagalingin doon sa mga dami. Yay! Sila, sila maglipot. Nakatapang tili. So natapos ko ng mga kasan. Ang so, mga pumbista. Ito naman yung mga tira-tira sa kasambahay. padlakad muna kami dito sa desierto ng Riyadh. Sabang so, naglalakad kumakain din. Ito na lang dalawang ina pang natira. Kailan pa ako kumakain? So, ito yung desierto guys sa Riyadh, Saudi Arabia kapag dito kayo mag-abroad, magtatrabaho, ito yung may experience nyo. So, ayan yung dalawa kasama. Ayan yung view. iyon yung truck na tinulugan ng mga amo namin ng mga anak ng amo namin kumpleto yan sa loob mayroong CR, may kitchen may kwarto may mga higaan so kumpleto siya guys kasi pinaparentahan tong lugar na to kapag may gustong pumunta dito gusto nilang magbanding sa family nila kapag taglamig dito raw nag stay yung iba kaya marami dito na na pupunta kapag taglamig kasi pag taglamig maganda dito magtambay mahangin nga lang siya pero malamig yung hangin tsaka minsan yung alikabok so ito yun siya pinong pino kasi siya yan talagang pino. So, ganyan siya. So, sa Pilipinas, maraming tayong makikita ng mga bundok at puno. At ibang klaseng puno, halaman. Dito, puro buhangin. Ito yung sinasabi nilang disyerto. So, ayan yung view sa likod ko. So, yan yung kasama ko. Nandun sa baba sila. Oh. Flor! Magpaano tayo? Flora! Flora! Tanghalian namin, guys. Kubos. Anong pangalan ito, Flor? humos, Humus? Humus? Tapos ito, kabab. May chicken at may lahang. Yan, tanghalian. Yung tira na itlog kanina, tinago. Kaya sa kasambahin lang, hindi nakain ng mga amo.